Okay na, ipakain ko sa kanila.
Kakainin namin mamaya, kamo.
Oo, kakainin. Ganun.
Nakasama pa siya.
Ito na naman. Demanding masyado.
Birthday mo kaya?
Ay, birthday niya?
Ang birthday ko nung asa is.
Ah.
Tapos na yung birthday.
Pansit? May pansit ka?
Huwebes.
Ah, may pansit sa church, oh.
Huwebes ba? Merkules?
Oh, diba? Oh, guys, so binili ng, ah, binili. Binigay pala ni Amo. Galing ito sa China. Binili, ano niya, ah, binigay niya. Sabi niya, ipakain mo sa mga ano doon, sa mga patay gutom.
Huwag naman patay gutom.
Ah,
Sabihin mo na lang P G.
Grabe siya patay gutom.
tapos ito pa guys, binigay, binigay din ito na amo lalaki.
Mm.
Ayan. Cookies, cookies.
Mm.
Ayan. Alam mo naman yung mga amo kong mga lalaki. Eh, yung mga amo ko pala is mga generous.
Mm. Ah, generous. Masyado po silang generous.
At tapos is, ito na naman, oh. Ito, oh, binigay rin na niya sa, pakain ko daw sa kanila.
Mm.
Ayan, oh, mas mahal pa ng amo ko ang mga kaibigan ko kaysa sa akin na nagtrabaho sa kanila.
Ah. <laughs> Sana all.
Ganun, ganun sila guys.
<laughs> Sana all. Kasi sabi ng amo mo, hindi mo na kailangan.
Ganun, oo. Oo.
Kaya i-share your blessings. Oo. Kasi doon sa bahay nyo, isagana ka naman. You need to share your blessing to others para lalo kang pagpalain ng Panginoon.
Ganon ba yun?
Amen.
Oh, amen. At saka guys, oh, syempre, ito ang bit-bit-bit-bit ko. Kanina pa talaga itong bit-bit-bit-bit ko. Napaka, napaka ano to, napaka, napakabigat.
Bigat.
Ayan, yan na. Ipalaklak ko lang to mamaya sa kanila.
Oh, grabe naman laklak yan.
Ayan, oh, ayan, oh, oh guys, oh, tingnan nyo. Bili ka pa agad. Ito. Eh, saan na tayo bibili doon?
<laughs> Hindi na yan malamig mamaya.
Oh, iyan, oh. Ayan. Ipainom ko to sa kanila.
Hindi naman masarap pag malamig.
Okay naman to.
Okay lang na hindi na malamig.
Huwag na malamig-lamig.
Kaya nga, hindi na nga malamig.
Uubuhin kayo tapos ako ang pasibangtan nyo.
<laughs>
<laughs> Oh, ayan na. Ito na. For, ready for the party party.
Party, party. <laughs>
Ayan. Okay na. Off mo na kamera natin.